Minsan, maaga nating hinuhusgahan ang ating mga sarili. Porkit di pa tayo nakakarating, iniisip na natin na napag-iwanan o bigo na tayo. Bakit? Dahil mas madalas tayong nakatitig sa mga tagumpay ng ibang tao at nakakaligtaan nating tingnan ang ating sariling sitwasyon. Kaya madalas nating ituring na karera o habulan ang buhay. Kapatid, hindi ganun yan. <laughs> Nakakalimutan natin na hindi palaging malalaking tagumpay ang sukatan. Dahil karamihan sa mga yan ay inumpisahan ng iba at itinuloy lang nila o tinatawag na mina ng tagumpay. <laughs> Isipin mo ito. Alam mo, nakaka-proud ding ipunin ang mga maliliit na ating nakakayanan kung ikukumpara natin sa walang-wala nating simula. Kaya kapatid, imbis na husgahan, unahin nating pasalamatan ang ating mga sarili dahil sa napakarami ng maliliit na napagtagumpayan. Kaya walang rason na tuluyan tayong magpaiwan. Ipunin at dagdagan natin yung mga maliliit na tagumpay na yan. Dahil balang araw, tayo naman ang lilingon sa ating mga sariling humble beginnings. Hala, abante, magtatagumpay ka kapatid.